Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Game three ng Lakers at ng Denver Nuggets. Quick eight oh run to start the game ang ginawa ng home team. Sa first four minutes din ng game ay dalawa na ang foul ni Jokic dahil sa pagiging agresibo ni Anthony Davis. Tahimik nga si D'Lo sa unang quarter. Ngunit maganda naman ang pinapakita nila LeBron, Reaves at A D dahilan para sa kanilang ten point lead sa first quarter. Sa second quarter naman ay nakakatanggap nga ng tulong ang Lakers mula sa kanilang bench. Ngunit hindi nga sila makalayo ng tuluyan dahil wala pa ring punto si D'Angelo Russell at kinakalabaw sila ni Aaron Gordon sa pinta. fifty-three to forty-nine Lakers by halftime. sixteen points si A D at fourteen points si LeBron. Sa Denver naman ay fourteen points, nine rebounds si Gordon at eleven points each kay Jokic and Murray. Sa third quarter ay wala pa din ang adjustment ang Lakers kay Gordon at wala pa ding ambag si D'Lo. At muling nagko-collapse ang Lakers sa quarter na ito. Hindi na din maganda ang body language ni LeBron at tila ba hindi na nga nila alam ang gagawin kay Jokic. Muling lumobong naman ng Denver Nuggets at nagko-collapse na talaga ang Lakers. Sa huli ay takeover mode na nga ang Nuggets hanggang sa tuluyan na nilang nilubog ang Lakers at three zero. twenty-four points, fifteen rebounds si Gordon, twenty-two points, nine assists si Jamal Murray, twenty points, ten rebounds si Porter Junior at twenty-four points, fifteen rebounds, nine assists si Nikola Jokic. Ngayon ay tumungo naman tayo sa pangatlong game ng Cavs at ng Magic. First two games nga ay nakuha ng Cavs ang one-sided win. Ganun pa man sa game three nga sa kanilang home court ay ayaw ng Magic na magpawalis. First half pa lang ay umabot na sa mahigit twenty puntos ang lamang nila. Halimaw na performance ang pinapakita ni Paolo Banchero. At sa third quarter nga ay halos umabot na sa forty points ang lamang ng Orlando Magic at wala talagang sagot ang depensa ng Cavs sa kanilang opensa. Hanggang sa tuluyan na nga nakuha ng Magic ang kanilang unang panalo sa playoff since twenty twenty N B A bubble at unang playoff win sa kanilang home court since twenty eleven at tinambakan nga nila ang Cavs sa score na one twenty-one to eighty-three. thirty-one points, fourteen rebounds si Paolo Banchero on fifty percent shooting sa field. twenty-four points si Jalen Suggs on nine of eleven shooting sa field. sixteen points, five rebounds, eight assists si Franz Wagner at eleven points din kay Markelle Fultz. Hindi pa nga tapos ang series na ito. Third game ng Knicks at ng Sixers. First two games ay nakuha din nga ng Knicks ang panalo at naprotektahan nila ang kanilang home court. Ang first half naman ng third game ay naging back and forth. Hawak nga ng Knicks ang fifty-eight to fifty-five lead sa halftime sa pangunguna ng seventeen points si Jalen Brunson. Sobrang alat nga ng kanyang shooting sa first two games, ngunit sa game na ito ay maganda ang kanyang simula. Dikit pa din ang game na ito dahil seventeen points na din nga ang ginawa ni Embiid, ngunit trending siya dahil sa tingin nga ng iba ay dirty play ang ginawa niya dito. Binigyan siya ng flagrant foul penalty one. Sa third quarter naman ay lumamang ng thirteen points ang Sixers matapos sa magtala ni Embiid ng eighteen points sa quarter na ito at ten points din kay Maxey. And this time mga kaibigan ay hindi na nila hinayaan na mawala pa ang lamang at nauwi na nga nila ang panalo sa score na one twenty-five to one fourteen, fifty points, eight rebounds, four assists si Embiid at twenty-five point seven assists si Tyrese Maxey, habang nasayang naman ang thirty-nine points and thirteen assists si Jalen Brunson. two one na ang series na ito in favor of Knicks.